Bago ang lahat, alamin muna natin ang pandiwa. Ang pandiwa ay isang salita o bahagi ng salita na nagsasaad ng kilos o galaw, pangyayari o katayuan ng isang tao, hayop o bagay. Mayroon tayong anim na pokus na pandiwang pag-uusapan o aaralin. Una, ang pokus sa tagaganap. Pangalawa, pokus sa layon. Pangatlo, pokus sa tagatanggap. Pang-apat, pokus sa ganapan. Panlima, pokus sa gamit. At pang-anim, pokus sa sanhi. Tukuyin natin ang pokus sa tagaganap. Ayon dito, ang pokus sa tagaganap ay ang paksa ang tagaganap o aktor ng kilos na isinasaad ng pandiwa sa pangungusap. Kumbaga, yung pandiwa mo dito, nakalaan siya sa aktor. Nakapokus siya sa aktor ng inyong pangungusap. Kadalasan sa pangungusap na ito, sino ang katanungan? Mula sa salitang sino, dyan tayo sisimula. Okay? Sa panlaping ito, makikita ang mga halimbawa. Kadalasan sa pokus sa tagatanggap, mga panlaping ito ang karaniwang ginagamit sa pangungusap. Kumbaga, kung mayroon kayong pangungusap na nababasa at ginagamitan ng mga panlaping ito, halimbawa na niyan ang mga pokus sa tagaganap. Narito ang halimbawa o mga halimbawa para maintindihan ang pokus sa tagaganap. Una, naglunsad ng proyekto ang mga kabataan. Naglunsad ang pandiwa. Hanapin natin ang panlapi. Ito ay ang nag. Balikan natin ang panlaping nakalaan o nakaayon sa pokus sa tagaganap. Panlaping nag. Ayun, pasok ang nag. So balikan natin ang halimbawa. Naglunsad ng proyekto ang mga kabataan. Naglunsad ang pandiwa. Okay? Mula sa tanong na sino, balikan natin halimbawa, sino ang naglunsad ng proyekto? Ang mga kabataan. Kumbaga, sa pangungusap na ito, mga kabataan o ang mga kabataan o kabataan ang aktor o tagaganap ng kilos. Sila yung gumaganap ng kilos, kaya mula sa salitang tagaganap o aktor. Pangalawa, nagluto ng masarap na ulam si nanay para sa amin. Nagluto ang pandiwa. Panlaping nag. Mula sa tanong na sino, sino ang nagluto ng masarap na ulam o sino ang nagluto? Kundi si nanay. Hindi naman pwedeng sino ang nagluto. Hindi naman pwedeng ulam.
Hindi rin nagluto ang amin. Okay, kasi sino ang nagluto o nagluluto? Pangatlo, bumili si Rosa ng bulaklak. Bumili ang pandiwa. Ang panlapi ay um, u at m. Balikan natin. Mga panlaping um, narito. Um, supasok siya. Bumili si Rosa ng bulaklak. Sino ang bumili ng bulaklak? Kundi si Rosa. Hindi naman maaaring bumili ng bulaklak kasi kulang, nagiging parirala lamang ito. Di naman pwedeng bumili ng bulaklak o bumili si bulaklak. Kung kaya, pandiwa ang titingnan natin dito at sino ang aktor. Di si Rosa. Pang-apat, humi- si Ayan ay humingi ng payo sa kanyang kapatid tungkol sa kanyang suliranin. Humingi ang pandiwa. Si Ayan ang tagaganap natin. Siya ang kumikilos. Iyan ang mga halimbawa sa tagaganap na pokus. Okay, simulan natin sa pangalawa. Sa pangalawa naman ay pokus sa layon o goal. Karaniwan kasi itong tinatawag na layon. Okay, ang paksa ang layon ng pandiwa sa pangungusap. Kumbaga yung topic mo o yung paksa mo, yan yung goal. Okay? Kung uh, sa pokus na ito, sinasagot ang tanong na ano. Nasagot ang tanong na ano. Mga panlaping in, i, ipa, ma, at an. Okay? Narito ang mga halimbawa ng pokus sa layon. Una, nasira mo ang mga props para sa play. Ang pandiwa sa unang halimbawa ay nasira. Ang panlapi ay na. Balikan natin. Ma. Ma o na. Pasok pa rin siya. Ano ang nasira? Ang mga props. Nasira ang play? Maaari. Ngunit yung goal ang tinitingnan mo. Okay? Lung, lung layo ng nasira. Ano bang dahilan nito ng pagkasira ng play? Hindi ang props. Pangalawa, ang ulam na masarap ay niluto ni nanay para sa amin. Niluto ang pandiwa.
Ano ang niluto? Ulam na masarap. Hindi naman niluto para sa amin ang ano. Mapapatanong kayo ng mga bagay pa. Kung kaya, mag-focus lamang kayo sa tanong na ano. Focus sa layon ang sagot na iyan. Kaya number one, nasira mo ang props. Ano ba ang kanyang nasira? Mga props. Maaari namang nasira ang play. Bakit at paano? Mapapatanong pa ang kausap. Kaya dito tayo sa nasira mo ang props. Ano ang nasira? Kundi ang props. Pangatlo, binili ni Rosa ang bulaklak. Binili ay in. Panlaping in. Bili. Binili ni Rosa ang bulaklak. Ano ang binili ni Rosa? Kundi ang bulaklak. Hindi pwedeng si Rosa ang binili. Kaya, tanong na, ano? Okay? Pangatlo, pokus sa ganapan. Sa pokus sa ganapan, lugar naman ang pinag-uusapan natin dito. Kung kaya ganapan, kaya may tanong tayo minsan sa wikang Filipino, saan ang ganap natin? Sapagkat ang ganapan ay lugar. Dito naman, tanong na saan ang itatanong natin sa bawat pangungusap mula sa mga panlaping ito. Narito ang mga halimbawa. Pinagtaniman namin ang bukiran ng maraming gulay. Pinagtaniman ang inyong pandiwa, tama? Ang salitang ugat na ito ay tanim. Pinag. Okay, pinag at an. Narito ang halimbawa niyan sa panlapi, pang or mapag. Nandito na siya papasok. Kung kaya pokus sa ganapan ang halimbawang ito sapagkat pinagtaniman. Saan siya nagtatanim? Sa bukiran. Hindi naman pwedeng pinagtaniman niya ang mga gulay. Mali iyon. Kaya pinagtaniman niya ang mga bukiran o ang kanilang bukiran. Pangalawa, pinuntahan ni nanay ang kusina ng bahay para magluto ng masarap na ulam. Pinuntahan ang kusina. Hindi naman pwedeng pinuntahan ang masarap na ulam. Lugar ba ito? Sasagot ba sa tanong na saan? Mas mainam kung masarap na ulam, ano eh? Ano ang, ang tanong niyan? Kaya alalahanin sa pokus sa, taga, sa ganapan, pinuntahan si, ni nanay ang kusina sapagkat saan ang tanong na ito. Kusina ay isang lugar. Tandaan lamang sa pokus sa ganapan, lugar ang tinatanong.
Pangatlo, ang tindahan ang pinagbilhan ni Rosa ng bulaklak. Tindahan ay isang lugar. Diyan bumili si Rosa. Hindi namang maaaring si Rosa ang pinagbilhan niya mismo ng sarili niya o si Rosa pinagbilhan niya mga bulaklak. Hindi iyan lugar. Bulaklakan. Siguro maaari o hardin, maaari. Pang-apat, pinagdausan ng paligsahan ang bagong tayong entablado. Saan ba nagdaos ng paligsahan? Kundi sa entablado lamang. Hindi pwedeng pinagdausan ng paligsahan ang paligsahan. Hindi rin pwedeng ganoon. Kumbaga, sa pokus sa ganapan, lugar ang pinag-uusapan natin dito. Naiintindihan ba? Okay, balikan natin. Pokus sa ganapan, paksa naman ang lugar na ito. Saan ang tanong? Pang-apat, okay, pokus sa tagatanggap. Sa pokus sa tagatanggap, ito naman yung tumatanggap sa kilos ng pandiwa. Kumbaga, receiver. Ito yon. Mga panlapi, i, in, ipang, ipag. Tingnan natin kung sino tumatanggap ng kilos. Una, kami ay ipinagluto ni nanay ng masarap na ulam. Ipinagluto. Luto ang salitang ugat. Panlaping ipinag. Balikan natin. Ipang, ipinag. Pasok na rin to rito. Okay, kami ay ipinagluto ni nanay ng masarap na ulam. Sino ang pinagluto? Okay, balikan natin. Para kanino? Okay, para kanino? Ipinagluto ni nanay ng masarap na ulam. Para kanino yung pagluluto ni nanay ng masarap na ulam? Para sa amin, kami yon. Hindi naman pwedeng ipinagluto ni nanay ng masarap na ulam ang masarap na ulam. Hindi rin pwedeng ipinagluto ni nanay ng masarap na, ura, na ulam ni nanay o si nanay. Sapagkat mayroong kami may iba't ibang tali, kaya ang sagot dyan ay pokus sa tagatanggap, receiver. Pangalawa, ibinili ni Rosa ng bulaklak ang mahal na birhen. Ibinili, salitang ugat ay bili. Mula sa panlaping i at in, pasok siya sa pokus sa tagatanggap. Para kanino? Para kanino ang pinagbiling bulaklak ni Rosa? Pala, para sa mahal na birhen. Okay, tandaan lamang ito. Tagatanggap ang mahal na birhen o receiver.
Panlima, pokus sa gamit. Gamit ito, partikular sa gamit naman ang pinag-uusapan natin dito, kasangkapan o bagay na ginagamit. Mula sa tanong na sa pamamagitan ng ano at panlaping ipang maipang. Narito ang mga halimbawa. Ang kaldero ang ipinangluto ni nanay ng masarap na ulam para sa amin. Ipinangluto mula sa salitang ugat na luto at mga panlaping in at ipinang o ipang, yan ang ginagamit sa pokus sa gamit. Ipinang, ipinangluto sa pamamagitan ng ano? Kaldero. Hindi naman maaaring ipinangluto ni nanay ng masarap na ulam para sa amin si nanay. Hindi maaari iyon. Ipinangluto ni nanay ng masarap na ulam para sa amin ang masarap na ulam. Hindi rin maaari iyon. Kung kaya't pokus sa gamit ito. Kasi ginagamitan siya ng mga bagay o kasangkapan. Iyan ang kaldero. Pangalawa, ipinampunas ni Marco ang basahan sa mesa. Anong ginamit sa pampunas sa mesa? Kundi ang basahan. Hindi naman maaaring ipinampunas si Marco sa mesa. <laughs> Hindi maaari iyon. Kung kaya ipinampunas ni Marco ang basahan, ginamit ito gamit, kasangkapan sa mesa. Pangatlo, ipinanghambalos niya ang hawak na tungkod sa magnanakaw. Pinalo. Okay, hambalos, pinalo. Hindi naman pwedeng ipinanghambalos niya ang magnanakaw. Hindi pwedeng gamitin ang magnanakaw. Kaya dito tayo sa tungkod. Tungkod ay cane. Pinanghambalos niya ang hawak na tungkod sa magnanakaw, so ang ginamit niya ay tungkod. Ito ang halimbawa ng pokus sa gamit. At ang panghuli, pokus sa sanhi. Ang pokus sa sanhi ay ang nagpapahayag ng sanhi ng kilos. Para rin itong sanhi at bunga. Karaniwang sinasagot ang tanong na bakit. Narito ang mga halimbawa. Tandaan lamang ang tips na ibibigay sa inyo. Iki. Iki or kina, yan yung karaniwan o halos lahat. <laughs> Okay? Lahat na pandiwa para sa pokus sa sanhi. Ikinatuwa namin ang pagluluto ng masarap na ulam ng aming nanay. Ano ang ik-, ah, bakit ikinatuwa nila? Kasi nagluto ang nanay namin masarap na ulam. Ikinatuwa ni Ines ang pagbili ng rosas. Ano ang ikinatuwa ni, um, Ines? Kundi ang pagbili ng rosas.
Ikinalungkot ng bata ang hindi nila pagkikitang mag, ana, mag-anak. Bakit nalungkot ang bata? Kasi yung pag hindi nila pagkitang mag-anak. Tandaan lamang, i-kina. Ikina, ika ang karaniwang ginagamit para sa pokus ng um, pokus ng sanhi. Iyan lamang ang ating pokus sa pandiwa o pokus ng pandiwa.